Magandang araw po sa inyo lahat. Ito po uli si Dr. Tony Leachon, Independent Health Reform Advocate. Ako po ay isang internist, taga Manila Doctors Hospital. At ang atin pong topic para sa araw na ito sa RESETa ay tungkol po sa Dengue Fever. At ito po ang RESETa natin sa araw na ito. Mga kababayan, tayo po ay nag-uumpisa ng tag-ulan at sa dami po ng nabibiktima ho ng dengue fever, ay dapat ho natin sigurong ipaliwanag sa ating mga kababayan kung ano ho ba ang mga simptomas ho nito at sino ho ang mga delikadong magkaroon ho ng dengue fever. Kasi sa isang bansa na dinadalaw po ng 20 hanggang 22 typhoons a year, marami po talaga ang naapektuhan nito. So ano po ang dengue fever? Ang dengue fever ay isa pong viral illness na nakukuha natin pagka nakagat ho ng lamok. Ang pangalan ho ng lamok ay Aedes aegypti. Usually ho, babae po na lamok. At yan ay pagka nakagat po ang atin hong mga estudyante or even kahit hindi estudyante, kahit ho may edad na, mga workforce ho natin, at tayo po ay na-expose dito at hindi natin nalaman kung paano po, magkakaroon ho kayo ng problema dyan. Now, bakit ho delikado ang dengue fever? Lalo na yung mga hindi pa na-expose. Ang dengue po ay may apat hong variants ho niyan. Kaya ang delikado po niyan ay yun hong mga pasyente pang hindi na-expose. Kasi meron hong tayong variant yan, 1, 2, 3, 4. At usually, yun hong mga na-expose, ang tawag ay seropositive. Yung mga hindi pa na-expose ay seronegative. Kaya kung wala po kayong antibodies pa dyan, eh mas delikado po. Kaya iiwasan natin na hindi ho tayo magkaroon ho niyang problema niyan. Ano ang mga simptomas ng dengue fever? Usually, Kayo po ay lalagnatin, katulad din ng leptospirosis. Pero kakaiba ho ito kasi ang mga pasyenteng to ay meron hong flu-like manifestation. Meron hong lagnat, may headache, may sipon, maaaring may ubo. Pero meron din hong sakit sa katawan, particularly sa likod. At sa mga nagkakaroon ng komplikasyon, usually after mga ilang araw, ay nagkakaroon ho ng signs of bleeding. Yun hong nagdurugo. Minsan ho eh pag-toothbrush nila, or dumudugo ilong, or nagkakaroon ho ng pantal-pantal, nagkakaroon ng mga PTK, or kaya pag umihi, doon ho nagkakaroon ho ng bleeding manifestation. Kaya sa mga pasyente natin o nakikinig ho ngayon, importanteng malaman nila kung ano ang pwedeng mangyari pagka na-expose. Alam niyo, usually, ang mga na-expose nito, ako hindi pa ho ako nagka-dengue, pero marami ho akong mga pasyente at ibang mga doktor na nagka-dengue na. Kasi ho ito, eh, dala ho ng atin hong urbanization or urbanization. Kasi pag umuunlad ho ang isang city, diyan ho nagkakaroon ng problema kasi nagbabaha po eh. Pag nagbaha po, yan ho ang magkakaroon ho tayo ng mga lamok na tumitira po dun ho sa mga gulong na hindi ginagamit, sa mga junkyard, or even sa mga paso, or sa mga kotse na nakikita natin. At usually, or mga basura, nandyan ho yung mga lamok ho. So tayo naman, hindi naman natin ho alam kung anong sanhi nito, nagkakaroon ho tayo ng dengue. Now, ang problema ho nito, hindi nare-recognize kaagad ng mga bata. Usually, mga dadali po nito, mga bata. Pero pwede rin ho sa may mga edad, no? Kaya kailangan, ang mga pasyente ay dadalhin ho nyo sa doktor or sa emergency room kung mataas ang lagnat para malaman ho kung meron ho silang dengue. Meron hong test kung na-expose ho kayo niyan, may dengue test ho tayo dyan para malaman din kung ang complete blood count ninyo ay bumababa ang platelet. So, kung meron ho kayong lagnat na mga 3 to 5 days na at hindi nawawala at meron ho kayong mga pantal-pantal or PTK or namumula ho kayo, baka ho meron ho kayong dengue fever. So, ang unang-unang gagawin, eh dalhin nyo kagad sa ospital para malaman natin upang sa ganon, mabigyan ho kagad kayo ng first aid measures. At usually, hydration naman ho eh. Alam nyo yung mga pasyente, ina-admit yan at minomonitor yung platelet. At kung mapapansin nyo, eh, wala naman hong gamot eh, except na supportive treatment. Ang importante, Ini-injectionan ho ng swero upang ma-hydrate siya at pinapalakas ho yung resistensya ng mga pasyente. Tapos minomonitor ho kung sakali may dengue siya, yung platelet count eh tinitingnan kung pababa ng pababa. Usually, hindi pa bumababa sa iba na less than 100,000 or 50,000. Ang normal kasing platelet count eh above 150 hanggang mga 450,000. Pero pagka nag-less than 100 or nag-less than 50, doon tayo nagkakaroon ng problema. Meron nga ho akong kapwa doktor na bumaba ang kanyang platelet, umabot ng 10,000 at tayo ay nagbigay pa nga ng platelet or dugo para ho dun sa pasyenteng ito sinasabi natin. Pero ayaw natin mangyari yan. Kaya kailangan ma-diagnose na mabuti yan. So bibigyan ko kayo isang typical example. Meron ho akong naging pasyente na may kaya ho sa buhay, nasa condominium. Hindi naman daw siya binabaha. So, pag-check ko ng platelet, akalain niyo po ba ang platelet niya eh umabot po ng 20,000 sa unang saltada pa lang. E di sabi ko, baka naman dun sa condominium niyo eh meron dun na paso or meron hong area. Kasi ngayon, di ba, high-rise building na ho tayo. Pwede rin ho. Akalain niyo, nung kinuwento niya sa akin, ay nako, medyo tumutulo ho yung toilet bowl ho namin at nakagat ho ko ng lamok habang ako po ay dumudumi. Sorry ho, pero yun talaga senaryo. Kasi di ba marami mga may mga condominium, hindi nyo chinecheck kung meron lamok ho dun sa inyong CR, no? Or may mga paso. Dun ho siya. So, nadali. Ngayon, pinacheck ko ho yung bahay niya nung na-confine siya dun sa kanyang mga magulang. Akalain niyo, yung kwarto nga niya, ay ang daming lamok ho dun sa may toilet bowl. At dun ho siya nahawa at pinalinis ho yun. At dun ho tayo mag-uumpisa kung how we can actually prevent yung dengue sa bahay ho muna natin. Alam nyo, ang unang ginagawa ho ng mga magulang ay dapat i-protect nyo yung mga anak nyo. Ako sa bahay, naka-screen ho yung mga windows namin, even ang mga doors namin. At yung mga halaman po ay hindi ko po nilalagay yan sa loob. Kasi dyan ho usually maninirahan yan eh. Mas maganda nga, plastic na lang yung mga halaman na display nyo. Kasi mahirapan kayo niyan eh. Ngayon, kung nasa labas naman, asikasuhin natin na yung mga bata ay hindi lalapit doon. Kasi pagka naka-shorts ho kayo, usually doon ho nadadali eh.
Kailangan ho, i-check nyo lagi yan. Ako, di ako nag-shorts ho, kasi yan ang pagsisimulan yan. At kung sakaling safe na safe na ho yung inyong area, eh, mas maganda, eh, wala ho tayong exposure niyan. Sa mga nakikinig, ang unang-unang gagawin is to protect your house. Protect your house. Ang unang-una, i-check nyo kung may screen kayo. I-check nyo kung may mga stagnant water ho doon sa mga halamanan nyo or mga gulong. Tanggalin po ninyo yan. At dapat alamin nyo kung kayo ay merong mga lamok doon sa mga area yan. Madali hong malaman yan. At saka, low-lying mosquitoes ho yan eh. Hindi naman lumilipad yan na napakataas. So, by educating the public, particularly yung mga kasama sa bahay, mape-prevent ho natin yan. Naibigay ko sa inyo ang signs and symptoms, ang scenario ho ng urbanization that causing it. But I think we can prevent it sa bahay mo na. And of course, charity begins at home. Education, engagement, empowerment will always begin at the household level. So, ito po ang atin pong reseta para sa araw na ito tungkol sa dengue fever. Magbabalik ho tayo upang i-discuss natin kung paano natin mape-prevent yan, anong bakuna na pwedeng ibigay, safe ba yan, at para sa atin sa Pilipinas na dinadayo ng baha taon-taon, kailangan natin mapatigil na ang dengue fever. Nagbabalik po tayo sa atin hong episode ngayon tungkol sa dengue fever. Paano natin ho siya mape-prevent? Well, ang una, sinabi ko tungkol sa education na kailangan malaman natin na ang cause pala nito ay isang mosquito, Aedes aegypti, na nakakagat ho ang mga bata at even mga ibang mga edad pa rin. So, after ma-educate kayo, anong pwede natin gawin? Well, kung alam niyo ang historya nito, nagkaroon ho tayo ng isang bakuna dati. Nailabas ho ito noong 2016 at malaking istorya ho ito sa Pilipinas. Ang bakunang ito, ang pangalan ay Dengvaxia. Anyway, alam niyo na ang istorya nito. At naibigay ho ito sa mga bata na 9 years old sa mga grade school, no? Hanggang high school ho ito. Naibigay ho ito sa almost a million na pasyente. E ngayon, after 1 year, napag-alaman ho sa study ho nung pharmaceutical company na hindi pala pwede po siyang ibigay pagka hindi ka pa na-expose. Ang tawag dyan ay seronegative. Pagka seropositive ka, eh pwede pa lang siyang ibigay. So nangyari ho nun, kung maalala ninyo, meron ho mga pasyenteng nagkasakit, ang iba namatay, at ngayon, eh, nasa court na ho yan. Pero yun na hindi natin dapat i-discuss. Ang nangyari po noon, pinull out siya ng Department of Health kasi meron ho kasing advisory ang pharmaceutical company na ito na hindi pala siya pwedeng ibigay kung hindi ka pa na-expose. So, yun ho ang istorya niyan, na pull out ang Certificate of Product Registration kasi meron hong safety issue. At hanggang ngayon, hindi pa ho nababalik yung bakunang yan. Ngayon, dapat ho ba tayo magpabakuna niyan? Yan ang isa, kasi prevention eh, di ba? Ang kailangan natin. Kung na-educate yung public, hindi naman pwedeng hindi na tayo magkaroon na ho ng bakuna para ho diyan. Ang akin hong sentimento regarding that, ako naman ho ay supportive na magkaroon ho tayo ng bakuna. Pero dapat ho, yan ho ay pasisimulan ho ng mga doktor at hindi natin ho dapat ibigay sa maramihan kagad. Dapat prescription based ho siya, ibig sabihin, manggagaling sa doktor, siya magsusupervise, at sino yung mga dapat bigyan, anong edad ang dapat bigyan, para sa ganun, o na-testing ho siya kung siya ay safe para dito, wala siyang ibang sakit pag nabakunahan, kasi mahirap po mag-gain ho natin again ang trust ng mga tao, lalo na nagkaroon ho tayo ng malaking issue dito. Kung ako ang tatanungin ninyo, maganda maibalik po ang tiwala natin tungkol ho dito sa dengue vaccine na ito. Lalo na may bago hong bakuna na lalabas ho coming from a Japanese company, I think Takeda ho ito. At inaaral ho pa ito sa ngayon at pinapa-aproban sa FDA. Ang akin naman hong mungkahi sa Department of Health at saka sa FDA ay atin hong i-review mabuti ang bakunang ito upang sa ganon wala ho tayo makitang adverse event or aberya na naman upang sa ganon maiwasan natin ang nangyari in 2016 na marami po ang nagkaroon ng problema. At ito ay naimbestigahan pa nga sa Senate Blue Ribbon ho ng Senado at even sa lower house, no, sa Accountability Committee. Kaya tayo ho ngayon ay Nakikiusap sa ating mga authorities, lalo na sa mga government officials natin, na rekisahin mabuti ang bakunang ito. At dapat umpisahan natin ituro muna natin ho sa mga elementary at high school on how to prevent that. Ngayon, kung magkakaroon ho tayo ng pagbabakuna, ang aking suggestion sa FDA ay sa mga doktor muna mag-umpisa at magkaroon ho tayo ng post-marketing surveillance trial upang sa ganon, malaman natin ho kung safe ho ito ibigay at mabigyan o masusugan uli ng FDA kung i-extend ang Certificate of Product Registration. We don't want na mangyari ho uli yung kabanata na dati. Oho, tayo naman ho ay pabor na maipasok ang bakuna sa ating bansa. Pero mag-umpisa ho tayo muna sa how to control the floods kasi ito nangyayari eh. Marami ho tayong mga flood control projects. Ang problema, taon-taon, nakikita natin, magpapamiting lagi ang Pangulo with the government agencies pagka may baha, ipe-prevent, parang taon-taon na lang laging ganon. Ako po, ang aking suggestion dyan, eh dapat ho talaga, bago pa lang humagtag-ulan ng June, January pa lang, pinupulong na ho dapat ng Pangulo ang mga areas na madalas magbabaha para makorek ho natin yung mga flood control projects. Kasi usually nagbabaha po eh. And then tingnan natin kung nagagawa ho yan. At saka dapat naihanda ang mga bata na ma-educate. Kasi nakikita natin pagka tag-ulan na, June and July, hanggang Disyembre, walang pinipili. Pero alam natin kung mape-prepare natin ang mga local government unit, ang DepEd, and even the Department of Labor, Department of Health, para ma-prepare ho ang mga bata na hindi magkasakit at hindi magkabaha, ay ayos po. Ngayon, ang gawin naman natin, yung medical community, dapat magtulong-tulong on how actually we can actually educate the public. And then, educate din natin sila dun ho sa mga forthcoming na mga bakuna tungkol ho sa dengue. Para sa ganun, eh, tayo po ay magkaroon ho ng pagtitiwala muli dito ho sa bakuna related ho sa dengue. So, mga kaibigan, ang dengue po is a preventable illness. Kaya lang, kung makikita nyo, maraming areas din in Southeast Asia na hindi naman ganun kadami ang nagkakadengue. Ako, nakakapunta ho ako sa Hong Kong. Diyan po pala sa Hong Kong pala, ang typhoon pala dyan, umaabot ng <laughs> signal number 10. Naabutan ko ho several years ago, siguro mga 15 years ago, naabutan ako ng Ng typhoon sa Hong Kong. Grabe po, bumaha. Pero alam nyo, in 1 hour, wala na po kagad yung baha. Ang ganda ho ng drainage ho nila. Ang ganda ng drainage ho nila. O, di pag wala hong baha, wala rin pong mosquito dahil wala pong stagnant water eh. Marami rin hong binabagyo katulad ng Singapore, Malaysia, Thailand. Pero hindi ganong katindi ang nangyayari kasi sa kanila in terms of yung flooding nila at saka cases ng dengue. Kasi yan, inaayos ho nila yan eh. Dapat mag-adapt ho tayo. Kung sa tingin natin baha ang magko-cause ho niyan, dapat tayo ay nakafocus on how to prevent it. So ibig sabihin, hindi problem ho na lagi ng Department of Health kung mataas ang dengue. Dapat maging government effort ho ito na hindi natin pabayaan ang ating mga kababayan. Eh, only a summit lang na involving the private sector can actually do that. Or else we will be suffering again, time and again, na may mga dengue. Para sa mga bata, sa mga empleyado, ang dami yung mga horror stories na nakinig ho tayo. Now, we can only prevent that if we will focus ourselves on prevention, particularly through education, engagement, empowerment, and then educate the public tungkol ho sa bakuna na ito. At ang Department of Health at ang FDA ay maihanda ang publiko upang sa paglabas ng bakunang ito, kung maapruban, ay maibigay ho ng tama ito. An ounce of prevention is better than a pound of cure. Magbabalik ho tayo upang ho madiscuss pa ang final segment kung paano natin ma-implement ito at tuluyan nang bumaba ang incidence or prevalence ng dengue fever sa ating bansa. Nagbabalik po si Dr. Tony Leachon, isang health reform advocate. Dinidiscuss natin ho sa araw na ito tungkol sa dengue fever. Ngayon, mahigit na pong maraming taon na lagi tayo nagsasuffer dito at nagkaroon nga tayo ng bakuna nito. Kaya lang, sa kasamaang palad, na-pull out ho ito sa merkado dahil po sa safety issues. Kung maalala nyo, in 2016, unang lumabas to at na-pull out ho yan in November to December of 2017. Ang tingin ko po personally, eh dapat talaga tayo magkaroon ho talaga ng option din na mabakunahan din ang mga taong exposed dito.
Okay? So yun ho ang akin hong unang mensahe. Open ho tayo dyan kasi kung hindi natin makokontrol ang baha sa atin bansa, talaga namang hindi makokontrol. Aminin naman natin yan. Hindi ka taga-Pilipinas kung hindi ka talaga nagsasuffer ho ng ulan every year. Makikita natin pagpasok ko ng July, June, July, nagmi-meeting na ang Pangulo, mini-meeting ng NDRRMC, at makikita natin pinupulong ho dyan, eh, yun hong DILG, tama po ba? Department of Health, tama po ba? Nandiyan din ang workforce at makikita natin silang lahat ay nagmi-meeting-meeting. Pero makikita natin wala naman tayong magawa kasi hindi naman talaga makokontrol ang baha. So dapat meron tayong option, right? So, ngayon, ang unang dapat nating asikasuhin, ang magli-lead ho nito medical community. Yan ho ang aking paniniwala. Dapat yung mga internists, mga pediatrician, eh magkaroon ho talaga tayo ng social media. Kasi ngayon, social media na po eh. Kung hindi maipasok po siya sa curriculum na ang mga teacher ang magturo sa mga estudyante, dapat ang medical community sa pagtutulong ng mga pediatrician at saka internists, eh mailagay ho sa isang website nila in coordination with the Department of Health in order to inform the public on how to prevent dengue fever, and then maumpisahan din kung paano magiging safe sila. Ang aking paniniwala, eh dapat hindi mass vaccination ho ito, kung hindi sa limited population muna ng mga doktor, pediatrician or internist na magbabakuna nito. Dapat ho, umpisahan natin. Pero dapat mailayo natin sa conflict of interest na ang pharmaceutical company hindi na i-influence ang atin ho mga regulatory agency para mapadali po ang paglalabas ho nito. Tapos masakripisyo na naman ang kalusugan, ang safety ng mga mai-injection na nito. At dapat meron din hong report after 1 year kung talagang hong nakaigi upang sa ganon o nakagaling sa mga tao at para sa ganon tumibay muli ang ating pananalig ho sa bakuna regarding sa dengue fever. Kasi we are a country na talagang binabaha taon-taon. Hindi naman pwede nating tignan na lang ang mga bata na nagkakasakit at nagkakandamatay ang iba nating mga kababayan. Aksepin na natin na hindi natin makokorek ho ang baha sa Pilipinas, lalo na sa National Capital Region. It will take really strong leadership para maayos natin ang infrastructures. At habang nagkakasakit ang mga ating mga kababayan, anong pwede natin gawin?
Well, nilahad ko na yan. Ang una, government effort to correct ang ating flood control. Number two, i-educate natin ang publiko. Isang structured education sa Department of Education at saka sa CHED. Ang pangatlo, ay social media na dapat ma-involve ang medical community with the Department of Health. At ang panghuli, ang pagbabakuna. At ang pagbabakuna, sinusuportahan natin provided na hindi natin minadali ang pag-aaral dito at ma-assure natin ng public na talagang maibibigay natin na efficacious at saka safe ang bakuna na lalabas para sa ating bansa. So, kailangan natin mag-change ho tayo ng mindset eh. Ang mindset natin is more on prevention. Pero kung hindi natin makontrol ang ating environment, then we have to do something on the pharmacologic side. At dito papasok ko ang bakuna. And I think, I believe na the only way we can actually progress is having a mindset na what will go wrong. Dapat ganun eh. Ang nangyayari ho kasi, what went wrong, laging ganun na lang. At ang, kung naalala ko, sinabi ni President Bongbong Marcos, during the time na siya nag-ikot, ang sabi niya, marami din daw na basura na nagkalat po. So, yan ho eh, what went wrong eh. Ang dapat nating isipin, what will go wrong. Kaya ang dapat natin gawin, mga kababayan, eh baguhin ho natin ang mindset ho natin. Dapat magkaroon ho tayo ng mindset na proactive, visionaryo, strategic, at isipin natin what will go wrong. Hindi natin dapat i-discuss ang problema during the time na nagbabaha kasi wala naman tayong magagawa. So let's reset our mindset. Yan ang una. Let's reset our lifestyle. Reset our mindset para we will live a good and healthier and safe life. Yun ang problema sa ating bansa. So ako po si Dr. Tony Leachon. At ito po ay isang episode po tungkol sa dengue fever at yan po ang reseta natin sa araw na ito. Maraming salamat po.